At apat na katao arestado sa buy-bust operation sa Calaca City, Batangas. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G B Balita Express.
Apat na street-level drug personalities, D J Frankie o drug pusher or user ang nahuli sa Calaca, Batangas sa magkakahiwalay na buy-bust operation ng Calaca City Police Station sa loob lamang ng dalawang araw. Sa unang operasyon, pasado alas singko ng hapon ng Setyembre kinse sa Barangay Pantay, inaresto si Jeneline. Nakuha sa kanya ang shabu na may timbang na dalawampu't dalawang gramo o point two two grams na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit isang libong piso kasama ang buy-bust money. Dakong alas diyes trenta naman ng gabi sa Barangay Bagong Tubig, nadakip naman sina Lauro Junior at Melody matapos makumpiskahan ng nasa point thirty grams na shabu na nagkakahalaga ng mahigit dalawang libong piso pati marked money. Samantala, madaling araw naman ng Setyembre labing-sais sa Barangay Poblacion four, arestado rin si Aranea matapos makuhanan ng point twelve grams na shabu na aabot sa halagang walong daang piso. Lahat ng operasyon ay sinagawa sa presensya ng mga mandatory witnesses at naitala gamit ang alternative recording devices. Ang mga sospek ay nahaharap na ngayon sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa G B Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G B ninety-nine point nine, Your Good Vibe.